Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating segment na Kwento mo, opinion ko. So kung meron kayong mga paranormal or pang-espiritual na kwento, pwede natin yan gawa ng opinion para maging aral na rin o di kaya suhestyon kung sakali man isa sa ating mga migs dyan ay makakaharap ang ganyang sitwasyon or suliranin in the future. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget the notification bell para updated sa mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Mga Migs, basahin natin itong mensahe mula kay Sir Lawrence. Naghinto ako ng pakain dasal sa mga gamit ko, pati na mga poder at pondo at iba pa. Pero grabe ang sunod-sunod na kamalasan sa buhay ko. At pati mga tao, kahit wala kang ginawang masama, kusa nilang magagalit, parang hindi nila ako gusto makita o magsasalita. Bakit kaya ganon? At saka sunod-sunod pang malas sa buhay ko. Pati nag-apply ako ng trabaho, walang tumatanggap. Tanong lang po, ganyan ba nangyayari pag iniwan mo ang espiritual, puro malas ang dating mo? At anong dapat ko gawin? Ang information na ito mga migs ay nabasa niya sa isang group ng mga lihim na karunungan. So LNK ng Pinoy Occult. So tinanong niya ako kung ano ba ang opinion ko dito. Ang unang masasabi ko mga migs, ang Diyos na dinadasalan ng mga taong usal ng usal ng mga katagang hindi nila naiintindihan ay hindi totoong Diyos. Yan ay Diyos-Diyosan. Yan ang Infinito Diyos, God of Egypt na si Amon-Ra. Siyempre, pag iniwan mo yan, kahit anong gamit na under sa kanya, kasi yung mga Pinoy occult, mga medallion, Tres Pico, Infinito Diyos, at iba pa, except lang sa San Benito, galing yan sa kanya. Linyada yan, hierarchy niyan, kang Amon-Ra o Infinito Diyos. Ang ganyang klaseng mga deity, mga migs, uhaw yan sa panalangin. Kasi ang panalangin, yan yung pagkain nila, yan yung energy nila. Diyan sila kumukuha ng karagdagang lakas. Although makapangyarihan na sila, pero ginagawa pa rin nilang gatasan yung mga tao para sila ay mas lalong lumakas. So nililin lang nila. Pinapahiram nila ng kapangyarihan, o nagpapasailalim sa kanila ng mga espiritu na pwedeng mautos para tuloy-tuloy yung pagdebosyon sa kanila. At ang ganyang klaseng mga elemento, mga migs, ay hindi yan pareho kay Jesus Christ, kay Yeshua, na binibigyan ng free will ang mga tao. So plano ng Diyos, pero desisyon pa rin ng tao. Free will pa rin ng tao. Kaya kapag iniwan mo sila, gagawa ng gagawa ng paraan ang mga espiritu na under sa infinito Diyos na malasin ka, gipitin ka, minsan bigyan ka pa ng malubhang sakit para lang bumalik ka sa kanila, para dasalan mo sila uli. So yan yung tricks nila, mga migs, para mananatili ang debosyon ng tao sa kanila. Bibigyan nila ng problema. So kung iisipin nyo, mga migs, ang ganyang klaseng Diyos ba, mabuting Diyos o masama? Kasi ang mabuting Diyos, hindi niya pipilitin ang tao na sumamba sa kanya. Si Yeshua nga, si Jesus Christ nga, binibigyan ang tao ng free will. At meron ding isang kwento, mga migs, na similar sa ganito, pero yung sa kanya is Siete Arcangheles. Alam nyo kasi, mga migs, sa Bible, tatlong anghel lang ang pinangalanan. Saint Michael, Saint Gabriel, at Saint Raphael. Yung ibang mga pangalan sa Siete Arcangheles, mula na yon doon sa Apocrypha. So hindi na yon Bible na ginagamit ng simbahan. At ang ibang mga pangalan pa doon ay naiba na. Mula sa aklat ng Apocrypha, iniba pa ang pangalan pagdating sa Pinoy Occult. So, iba't ibang elemento na ang tinatawagan. So, gano'n din yung nangyari sa kanya. Nung iniwan niya, nagbalik loob siya sa simbahan o sa kanilang relihiyon, hindi siya pinapatulog ng mga espiritu na dinadasalan niya dati. So, ginugulo siya. So, nagkaka-insomnia na, namayat na siya, nangitim na yung mga gilid ng mata. It's because wala na siyang saktong tulog. So, kinukundina na siya ng mga espiritu para dasalan uli yung kanyang Siete Arcangheles.
Kasi sa Siete Arcangheles mga migs, yung tinatawag na pinagkaisahang dasal ng Siete Arcangheles, hindi naman Arcangheles na ang tinatawag doon. Diyos-Diyosan yun ng Pinoy occult. Ang pangalan nun nagmula sa letter A, letter G, at letter E. So mag-ingat kayo dyan mga migs. It's because hindi na yan Diyos na tinatawag ni Yeshua, ni Jesus Christ na Ama. Ibang Diyos na yon. So balik tayo doon sa tanong ni Sir Lawrence, anong dapat niyang gawin? Kung iiwan mo ang Pinoy occult, dapat merong sasalo sa'yo na isa na namang deity. Pwedeng maging biblical ka na, pumuder ka kay Yeshua, kay Jesus Christ, kay God the Father. Huwag ka nang tumawag ng mga sikretong pangalan kasi hindi naman si God the Father yon. Ang tawagan mo si Jesus. O di kaya naman ibang relihiyon tulad ng Buddhism kasi si Buddha naman is pro-peace. Ganyan na yan mga mix, dapat may sumalo sa'yo at meron kang amulet na magtatanggol sa'yo o magpoprotekta sa'yo laban sa mga espiritu ng Pinoy occult na gaganti sa'yo pag iniwan mo na sila. So ganyan yung drill mga migs. Huwag kayong basta-basta magpapagoyo sa mga maestro-maestro, mga commander-commander at ano pa dyan. Kasi sila nga mismo, hindi nila kayang i-explain o i-translate yung mga Latin na sinasabi nila. So, ang mga taong usal ng usal na mga salitang hindi nila naiintindihan, mga tanga yun mga migs. Kaya mag-ingat kayo mga migs kung sino yung pinupuderan nyo o kilalanin nyo ng mabuti kung sino yung mga pangalan ng Diyos na sinasambit nyo. Kung Diyos ba yan talaga ng Biblia.
Mga migs, kung meron pa kayong kwento o di kaya impormasyon hinggil sa pang-espiritual or paranormal na bagay, i-comment nyo lang dyan sa comment section para pag-usapan natin sa next video. O di kaya i-email nyo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o di kaya sa aking FB page na Buhay na Salita TV. So kita-kits po at the next topic. Thank you.